Hindi lahat ng anghel may pakpak, katulad ng lalaking sumaklolo sa nadaanan niyang inaatake sa puso sa Cavite.
Ang traffic sa Metro Manila hindi lang nakaka-stress kundi literal na nakamamatay.
Malaking balita noong twenty nineteen ang pagkamatay ng isang pasyente na dadalhin dapat sa ospital, pero ang sinakyan nitong ambulansya naipit sa traffic. Kaya si Mewo panay ang busina sa takot na mangyari rin ito sa kanyang sakay.
Tabi mo! Hawak lang, hawak, hawak.
Sa likod kasi ng kanyang sasakyan, may isang matandang lalaki na umuungol. Ang lalaki kasi inatake.
Emergency! Busina kami sa unahan, boss! Naatake, oh!
Ngunit si Mewo, hindi driver ng ambulansya o kahit pa ng anumang ride-hailing app. Hindi rin niya kaano-ano ang nag-aagaw buhay na pasahero. Pero nakasalalay sa kanyang mga kamay at manibela kung mapapaabot niyang buhay sa ospital ang matanda.
Makaintindi na emergency, ayaw tabi.
Paano nga ba biglang napunta sa ganitong sitwasyon si Mewo?
Emergency! Tabi mo!
Si Mewo, tattoo artist. Nitong Lunes, dumayo raw siya sa Bacoor sa Cavite para sa isang racket.
Hi, hello.
May schedule ako noon, seven A M. Pagdating namin dun, sobrang sikip.
Habang pinaparada ni Mewo ang kanyang sasakyan, may nakasalubong daw siyang isang matandang lalaki.
Nagkatingin na kami gano'n, parang, pero hindi ko naman siya kilala.
Tuloy lang si Mewo sa pakay niya sa lugar.
Nakalive ako. Pagbaba ko,
Nung biglang,
parang may kaguluhan eh. Tapos nakita ko may dalawang babae doon na nakatayo.
Natake? Oh, kadadaan lang nun ah. Kasya ba sa tricycle? Wala, wala tayong sasakyan eh. Dito na lang kaya? Wala no, hatid natin. Akin na yung susi. Sabi mo dito na lang para komportable.
Paglapit ko, nung nakita ko si tatay, labas na yung dila. Sabi ko, naku, delikado na to.
Tara, tara.
Sige, sige na, sige na. Saan ba dadalhin? Sige. Huwag niyo intindihin yung pera.
Kasi ang tanda ko sa ospital, hindi tatanggap pag wala kang pera.
Oo. Emergency! Tabi mo! Makaintindi na emergency, ayaw tabi.
Umiiyak na ako kay pakiramdam ko hindi kami aabot ng ospital.
Natake, oh! Tabi mo!
Kaya ako nagagalit doon sa mga sasakyan. Hindi man lang sila kumaliwa, kumanan, basta para silang walang naririnig.
Para kay Mewo, hindi ito simpleng pagtulong.
Hawak lang, hawak, hawak.
Gusto ko kasi maisalba buhay ni tatay kasi naaalala ko yung tatay ko.
Tabi mo!
Lumaki si Mewo na malayo ang loob sa kanyang ama. Ang kanya raw kasing tatay Manolito nalulong sa bisyo.
Simula bata kami, adik tatay ko. Talagang naglalakad na ng hubot-hubad sa barangay namin. Talagang hindi ko naramdaman yung pagkakaroon ng pa- father figure. Kasi ultimo picture namin dalawa, wala.
Dahil dito si Mewo maagang nagbanat ng buto.
Pagka-graduate ko, stop ako eh. Merong bar doon. Naghena-hena ako doon.
Ang kinakapitan niya ang mga alaala ng ama kung hindi ito lulong sa droga.
Nung nakaipon ako, nakabili ako ng machine. Sabi niya, subukan mo nga sa akin yan. Tinatuan ko siya.
Kalaunan, sa tulong ni Mewo, nagbagong buhay naman daw ang kanyang tatay Manolito.
Nagulat ako na biyahe na siya ng jeep. Pag galing niyang biyahe, may dala ng bigas, may dala ng ulam.
Pero taong twenty thirteen, ang kanyang ama bigla na lang daw nahirapang huminga.
Ma! Papa mo!
Hindi mo alam kung tulog o ano. Pero nakita ko, umihi. Binuhat namin. Sa sobrang bigat niya, laylay yung puwet niya eh.
Ang kanyang tatay Manolito, inatake na pala sa puso.
Ni-revive. Wala na, hindi na ano. Nagbabago na siya, saka naman siya nawala.
Busina kami sa unahan, boss! Natake, oh!
Ang sarap kasi ng may tatay. Ako, tatay ako, apat anak ko. Wala akong mahingaan, mahinging, kumbaga mahinga na pagod na ako, yung gano'n. Kaya ako, sabi ko, na nararamdaman ko noon, para ko siyang tatay.
Tabi mo!
Ang utak ko noon, di ko inisip na hindi ko siya kamag-anak. Wala akong inisip na gano'n. Kaya kung makikita mo sa video, yung galit ko, yung gano'n. Iyak tuloy ako. Eh, seryoso talaga. Seryoso.
Ang panalangin ni Mewo ngayon, kung hindi niya naisalba ang kanyang ama nung nasa bingit ito ng kamatayan, sana mailigtas niya ang buhay ng isang estranghero, si Tatay Arturo. Dating driver si Tatay Arturo.
Kaya yun lang ang binuhay namin sa aming apat na anak. Close siya sa mga anak niya.
Pero katulad ng Tatay Manolito ni Mewo, meron din daw itong bisyo.
Isang kaha, sigarilyo araw-araw.
Katunayan, hindi raw ito ang unang pagkakataong inatake si Tatay Arturo.
Pangatlong stroke, umiiyak na ako kay pakiramdam ko hindi kami aabot ng ospital.
Makaintindi na emergency, ayaw tabi. Natake.
Samantala, makalipas ang halos sampung minuto, sina Mewo ligtas nang nakarating ng ospital.
Ay, laban lang ha.
Ay,
Laban lang, laban lang, laban lang.
andito na, andito na.
Nanay, ah...
Wala na akong maisip kay naninervyos na ako. Nangihina na pati tuhod. Tinulungan ako ng bata.
Uh, yung kayo tubig, baka kayo rin mga ano.
Ang tawag namin doon, ischemic stroke. Sa tindi ng init ng araw, pwede yon mag-trigger ng stroke sa isang taong matagal na may sakit.
Antabayanan natin huwag bumagsak. Kasi eighty percent ng namamatay sa inatake ay hindi dahil sa atake, kung hindi bumagsak.
Yun naman mga major stroke na pumuputok yung ugat. Within a few minutes, nawawalan sila ng malay eh. Kailangan lang na uh, madala sa ospital.
Si Tatay Arturo, maswerteng nakaligtas.
Nung magising ako, doon ako sa hospital. Sabi ng asawa ko, yan ang naghatid. Salamat anak ha, salamat sabi ko.
Mabuti na lang daw at may hulog ng langit na nag-alok sa kanila ng tulong.
Malaking pasasalamat ko. Kasi kung wala sila, baka wala na akong asawa.
Matapos ang tatlong araw na pagkakakonfine sa ospital, si Tatay Arturo lumabas na nitong Huwebes.
Nung bago sila umalis, dumukot pa siya ng pera. three thousand plus, inabot niya sa misis. Bihira yon, bihira.
Tay!
Ay!
Matapos mabalita ang nakalabas na ng ospital si Tatay Arturo, itong Biyernes, dinalaw siya ni Mewo.
Wala ka pa.
Ha?
Wala kayo.
Wala na sana ako kung wala ka pa.
Nakasakay.
Salamat talaga, salamat.
Salamat.
Bahagi ka ng buhay ko.
Buhay niya, bagong buhay.
Ang hindi alam ni Mewo, siya pala ang masusorpresa
Salamat po. Tingnan ko po na ha. Ay, yun oh. Sobrang masaya to.
sa aming pagbabalik.
Ay, thank you, tay.
Ah.
Emergency!
Dahil sa pagiging maagap ni Mewo, ang estrangherong naabutan niyang na-stroke sa Cavite na si Tatay Arturo,
Natake oh! Tabi mo!
nailigtas niya sa tiyak na kamatayan.
Itong taon to maging bahagi sa buhay ko na to. Makakatulong siya na magkaroon ako ng pangalawang buhay.
Gayunman, sa kabila nito, si Mewo hindi pa rin nakaligtas sa mga pambabatikos.
Kaya may nagsasabi, bakit mo binidyo? Eh, hindi ko binidyo. Naka-live talaga ako. Kahit i-check nila yung page ko, araw-araw ako naka-live. Sa totoo lang, hindi ako nakapag-ask na personal o message kasi hindi naman kami magkakilala. Asawa ko yung nagpilit sa akin, i-re-upload mo to uh, motivate others. Tay!
Ay!
Nitong Biyernes, dinalaw ni Mewo si Tatay Arturo.
Sa po kayo?
Salamat, salamat. Wala na sana ako kung wala ka pa.
Kayo na ng tatay ko kaya. Pwede ba?
Pwede, pwede.
Ha?
<laughs> Eh, welcome na welcome.
Oh, yun oh.
Welcome na maging anak, bahagi ka ng...
Salamat po.
Hindi ko talaga maka, hindi ko makalimutan.
Teka, nakita ko kasi, teka, may kukunin lang ako.
Ano ko? Ano?
Okay ba?
Um,
Suot mo.
Yun.
<laughs> Na lang po. Sige na.
wait lang.
Hindi ko nagawa sa tatay ko yan, kaya alam ko masaya yun. Proud yun. Kaya alagaan niyo buhay niyo ha. Tatay, dinrawing ko kayo. Biglaan lang po ito ha.
Pagalit sa iyo, anak, talagang iingatan.
Opo.
Mukhang mas gwapo ako dito.
Ah, uh, inedit ko po kayo. Ayun oh. Oh, ha?
Dalawa na.
Oh.
Mm.
Aba.
Ayos?
Mm. Gawa mo na to.
Oo, oh, inedit ko po yan.
Ah.
Ang hindi alam ni Mewo, ang pamilya ni Tatay Arturo may inihandang sorpresa sa kanya.
Kita mo na hindi.
Ay, salamat po. Ayun oh.
Isang litrato kung saan kasama na niya ang namayapa niyang ama.
May, masaya to. Sobrang masaya to. Ay, ito eh, ano lang po to ah. Konting grocery.
La, <laughs> nahiya ako. Dapat ako nga ang mag, ano, di ba?
Ah, wala ko yun.
Buong pusong binigay, tatanggapin ko. Basta ito, eh, tinuturing ko na itong anak ko. Buong puso akong nagpapasalamat sa lahat ng tumulong sa akin.
Hindi man nailigtas ni Mewo ang kanyang ama noon.
Tabi mo!
Sa isang estranghero, nabigyan siya ng pangalawang pagkakataon. Ang taus-pusong pagmamalasakit sa kapwa. Tunay ngang walang kinikilala. Thank you for watching, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa G M A Public Affairs YouTube channel. And don't forget to hit the bell button for our latest updates.